Kumusta po mga boss? Welcome po muli sa JaySonic T V. Bali, nasa part three na po tayo ng video na kung saan ay magte-test tayo ng iba't ibang electronics and electrical components gamit po ang digital multimeter na Zotac Z T one oh two. So ano pa hinihintay natin? Tuloy na natin ang pagtetest. So ngayon po ay uh, transistor naman ang susubukan nating i-test. So check natin eh. So dito naman sa tester natin, uh, naka-diode mode pa rin po siya dahil ang transistor naman ay composed of diodes yan. Then try naman natin tong B seven six four na uh, P N P transistor. So ang pin configuration niya po ay iba. Bali yung pinaka-base niya ay nasa right side, ayan. Collector sa gitna, emitter sa left side. So kung ito po ay P N P, yung base niya ay dapat uh, negative. So tingnan niyo po ulit yung uh, multimeter. Base to emitter, wala, lagyan natin ng backlight. Ayan. Base to emitter, ayan, may reading po siya, zero point six five two. Base to collector, ganun din, may reading siya, zero point six five one naman, so hindi nalalayo. Ngayon, pagbaliktarin natin yung test probe, yung positive naman ang nasa base, dapat wala tayong makuha reading. Ayan, wala po. Base to emitter, base to collector naman, wala rin. Then, emitter to collector, dapat wala rin tayong ma-check dyan, ma-read. Ayan, wala. Kahit baliktarin yung test probe, ayan, emitter to collector, wala pa rin. So, good po itong transistor na to. Then, try naman natin mag-check ng capacitor. So, pag capacitor, ilipat natin yung selector natin ng tester sa capacitance. Ayan, nanofarad N F. Try naman natin tong, uh, ten microfarad. Ayan, ten microfarad, four fifty volts. So, check natin kung ilan ang lalabas. Ayan, nine point five seven or fifty-eight microfarad. So, good pa siya. Baliktarin natin. O, ganun pa rin, nine point five eight microfarad. So, good siya.
Basta may malaking tao.
So, itry naman natin tong uh, capacitor ng uh, washing machine.
Henry.
Ito po ay seven microfarad. Uh, meron siyang tolerance na five percent plus, plus or minus five percent. So, seven microfarad. Check natin. Yan.
Doon, sa damitan ng
So, ang reading po niya ay six point three nine.
wallet mo diyan.
So, medyo mababa lang siya ng konti dun sa specified na capacitance niya. Pero okay pa naman to, pwede pa rin tong gamitin. Ito namang uh, one point five microfarad capacitor po ng electric fan. Meron din siyang tolerance na ten or five percent. Yan o. ten or five percent. So check natin, one point five microfarad daw siya.
Tapos yung
Oh. one point zero four microfarad.
Mawawala yung dito.
So good pa to, pero medyo mababa na. Medyo mababa na siya. Pero magagamit pa rin naman yan. Hindi na nga lang siguro ganun kalakas ang ikot ng electric fan yan.
Sa video.
Ito naman pong isang malaki ay sa washing machine na capacitor. Meron siyang fourteen microfarad, tolerance na ten percent. So ito naman ang i-check natin. fourteen microfarad siya. Check natin. Ayan. fifteen or sixteen. Medyo nagbabari-bari lang siya. Ayan. So good pa to, fifteen or sixteen microfarad. Medyo malikot lang yung reading niya. Pag binaliktad natin, ayan. fifteen or sixteen microfarad. So good pa rin po itong capacitor na to. So yan lang po muna sa ngayon. Sana po may nakuha kayong idea sa kung paano mag-check ng mga electrical and uh, electronic components. Uh, muli po, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa JaySonic T V. Hanggang sa muli.
Ko lang ah.